Lagi-lagi ay aming hihilingin. Pupurihin namin siya maging araw at gabi. Kung kami nasa panganib, kay Maria tatakbo. Siya'y aming tatawagin kung lalapit ang tukso. O Ina, kami tulungan habang nabubuhay. Kami ay ipanalangin kung kami mamamatay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya man ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya na lang.
Kaya lang tapusin yung buhay ko. Alang-alang.
Miss Pao, nakaka-stress nga po yung ibang nakuha namin.
Sa bare face.